In addition, travel to and from Clark Airport is now much faster and more convenient with the inauguration of the 20-kilometer Airport New Clark City Access Road in Pampanga. We are also in the midst of a railway renaissance. The Metro Manila Subway Project has found significant accomplishments in its tunneling works. Sa puntong ito, katumbas na ng tatlo hanggang anim na palapag ang lalim na nahukay at tuloy-tuloy na na umuusad sa susunod na istasyon. Other railway projects such as the MRT-7 and the North-South Commuter Railway are likewise progressing. We will make sure that the right-of-way issues are resolved in the most equitable, efficient, and expeditious manner so that these will not get in the way of our infrastructure development. Bilang bahagi ng LRT-1 Cavite Extension Project, ang ruta ng LRT Line 1 sa Metro Manila ay madadagdagan mula sa Baclaran hanggang Sucat. Bubuksan ito sa publiko sa loob ng taong ito. At sa ilang taon, aabot na ang linya na ito hanggang Bacoor. Nagdagdag din tayo ng 76 na bago at modernong mga tren sa LRT-1 upang mas dumami, bumilis at maging mas komportable ang biyahe ng mga pasahero.